Naman tayo ng pagkain natin, stocks natin. Meron pa akong sardinas dito kaya hindi pa ako bumili ng sardinas. Meron pa akong tatlo. Ang udong naman natin, meron pa at ang miswa. Oh, meron din akong kokwa dito. May shampoo din. Ganyan ako kapag sahod ko, bumibili na ako. Marami pa akong shampoo pero bumili na ako ng isa para may reserva na ako. Tapos may kape pa ako dito. Ayan. Tapos bumili naman ako ng noodles, cup noodles in case na magutom tayo, may makutkot tayo. May maano. Bili din ako ng bihon. Dahil minsan, sarap din kumain ng bihon. Tapos, bumili ako ng maraming tuna dahil ito talaga yung paborito ko, yung malaki na tuna. Nilalagyan ko yan ng broccoli. Sarap yan, broccoli. Gisa mo. Para gusto natin kumain ng mga Filipino food, meron na yung stocks. Ganyan talaga ako namimili ko. Meron din akong mga pagkain doon sa baba. May noodles ako doon at saka ganito din, cup noodles. Nauna kong ibaba yon kasi una ko yon nabili. Meron din akong green tea. Oo, green tea ko. Dalawang piraso na lang pala yung green tea ko. <clears throat> Meron pa akong Skyflakes dito. At dito naman, marami pa rin akong biskwit. O, dalawa pa yan. Meron pa din akong Skyflakes dito. Meron din akong biskwit. Puno pa yan ang biskwit ko. Meron din ako dito. Ito, oh, meron din. Oh, may orange pa isa. <laughs> May ano pa din ako na cup noodles dito. Kasi bihira lang ako kumakain yan, kaya naiimbak ko. <clears throat> Bumili na naman ako. Andun na naman. Gusto kong bumili ng kanton. Walang kanton. Yan na lang yung nabili ko noodles kasi kanton sana kasi gusto kong ano ba, yung mag lumi. Ano ba yun? Yung parang sabaw-sabaw konti. Lagyan ko sana ng ano, na bumili ako ng ano, bumili ako ng cauliflower. May ano doon, may <clears throat> cabbage. Gagawa sana ako ng kanton. Yung medyo may sabaw ba, malapot. Eh, wala palang kanton doon sa ano. <clears throat> Doon sa Indonesian Bakala na pinuntahan namin, walang kanton kaya hindi ako nakabili. Sunod na lang. Nag-ano ako eh, ano talagang gusto kong kumain ng kanton sana. <laughs> Next time na lang din, inshallah, na babalik doon. Thank you!